So, hi guys! Welcome back to my channel. At sa video po na ito, atin po nga pag-aaralan ang patungkol po sa Biblia at kung ano yung mga parts ng Bible. So, para po ito sa mga beginner na nagnais pong matuto kung paano po basahin ang Biblia at kung ano po yung mga nilalaman po ng Biblia. So, bago ang lahat, no, ipapakita ko po sa inyo ang isa sa mga Bible na ginagamit ko. Ito. Ayun. <laughs> Bakit may paganon pa ako? So, ito pong Bible na to, no, napakatagal na po nito sa akin. Kaya kung mapapansin po ninyo, luma na siya. At gamit na gamit kasi nakuha ko po ito, or binigay po sa akin ito, year 2014. 2014. So, isa po ito sa mga una pong naging Bible ko nung ako po ay na-born again. So, yan. Ito po ay nakasalin sa Filipino. Paborito ko itong dinadala sa mga life groups or mga Bible studies at kapag sa Bible reading ko, alam niyo po, Filipino din yung ginagamit ko. Ito, no? Kasi mas gusto natin yun, di ba? Parang mas gusto ko yun, mas feel ko yung binabasa ko, hindi na ako masyado nag-iisip o nagta-translate <laughs> sa aking isipan kapag nagbabasa ako ng Biblia. So, I also encourage you na sa inyo pong Bible reading, gamitin niyo po ang Filipino version. So, yan. Or Tagalog versions. So, ano bang nilalaman po ng Biblia? Ito pong Bible natin, no, hindi lang to isang aklat. But actually, Bible is a collection of many books. Yes po. So, ilan bang books meron sa Biblia? We have 66 books in the Bible. So, papakita ko po sa inyo ang nilalaman po nitong Bible ko na ito.
So pag binuksan natin ang Bible, makikita natin ay ang mga nilalaman or table of contents. Ang Bible ay nahati nga pala sa dalawang major sections. Una ay ang Lumang Tipan or Old Testament at ito ay naglalaman ng 39 books. Sumunod naman ay ang Bagong Tipan or New Testament na meron namang 27 books. Kaya lahat-lahat ang Bible ay mayroong 66 books. Nakuha po ba?
So next, tingnan naman po natin yung nilalaman ng bawat aklat sa Bible. So for example, punta tayo kay Book of John. Ayan. Book of John. So, ang kagandahan dito po sa Tagalog Bible po na ito, meron po tayo makita na panimula. So, hindi po kasi lahat ng Biblia may ganito. Pero ano makita mo dyan? Or mababasa natin dyan, nandito po yung purpose of writing, kung bakit siya naisulat. Makikita rin natin yung buod. At meron din siyang outline, ano? Outline yung nilalaman na po ng buong aklat po ng John. So, sa Book of John, tandaan po natin na hindi lang sa Book of John, every book in the Bible is divided into chapters. May mga chapter po tayo makikita. So, ito po yung mga number, mga big number na makikita po natin. Pag binubuksan natin Bible, katulad niyan, 1, 2, 3, ayan. So, ang tawag po dyan ay chapter. Dito po sa Book of John, meron po itong 21 chapters. So, depende po, no, iba-iba.
Meron kasi maikling aklat, meron din na mahaba. Pero ang tawag po natin dyan ay chapters. So, ano naman yung maliliit na number na ating po mapapansin? Every chapter naman po has verses.
Yung maliliit po na number na yan, yan po yung mga verse. Kaya kung meron po tayong i-quote na talata sa Biblia, so sasabihin po natin for example is John chapter 3 verse 16 or simply like John 3:16. Paano natin yun hahanapin? So una, syempre punta tayo sa chapter 3 and then hanapin po natin yung verse 16. Yan, para makita nila yung kung ano yung nilalaman ng talata na yon. So ayun po yung verse 16.
O, di ba? Ang dali lang. Kung kayo naman ay magko-quote ng higit sa isang verse, pwede niyo po sabihin na from verse 1 to verse 3, for example, or from verse 1 to verse 5 or to verse 10. So, depende po yan sa talata na inyo pong i-quote. Sige nga po, mag-practice tayo. Buksan niyo po inyo pong Bible at hanapin niyo nga po ang Matthew. Matthew chapter 22, verse 37. At isulat niyo po sa comment section kung ano po ang sinasabi ng talata na yon. Bawal po gumamit ng Google ha. So Matthew chapter 22, verse 37. Important note nga pala mga kapatid, sa lahat po ng aklat ng Biblia, meron po mga chapters maliban, no? Sabihin mo maliban. Maliban po yan sa Book of Psalms. So wala pong chapters ang Psalms. Again, Psalms doesn't have chapters. Kaya kung tayo po'y magko-quote ng mga verses na mula po sa Psalms or mga awit, sasabihin lang po natin siya, for example, Psalms 23, verse 1, Psalms 23, verse 2, or Psalms 23, verse 56. Ganun po. So, hindi po natin siya sasabihin na tulad ng Psalms chapter 56, verse 1, ganyan. So, wala na pong chapter. Kasi nga po, ang Psalms ay walang chapter. So, yun po yung tama pong pagbabasa.
Sa mga huling pahina naman, makikita natin ang talaan ng mga salita or concordance. Nakalagay po dyan yung mga words na mababasa natin sa mga passages at yung meaning po ng mga ito. Sunod, meron din po ditong mapa. So makita po natin dyan yung mapa ng iba't iba pong lugar na mababasa po natin sa Bible. Although hindi po lahat ng Biblia ay meron pong mapa sa bandang likuran. Pero kung meron po ang inyo pong Bible, that's good. At dito rin sa Bible na ginagamit ko, meron pong santaong gabay sa pagbabasa ng Biblia. So maganda po itong gawing guide para sa Bible reading natin everyday. So nandiyan na po yung chapters na babasahin po natin araw-araw. And last, meron din pong space para sa notes.
So, yan lamang po ang parts of the Bible. So, next time, pag-usapan po natin yung classifications of the books of the Bible. Kung meron po kayong questions or clarifications, i-comment nyo lang po at susubukan po natin yung sagutin sa susunod po nating video. So, yun lamang po mga kapatid. Marami marami pong salamat and God bless you all. Bye-bye! <laughs>